November 13, 2020, 2 p.m., I undergo RT-PCR test at Philippine General Hospital and I was tested COVID-19 positive. Hello guys, kamusta kayo? Nakakalungkot man sabihin, pero yes, I was tested COVID-19 positive. Sa mga wala pang alam sa story ng buhay ko, isa akong OFW galing Saudi Arabia. Nakauwi ako ng Pilipinas February 2020. Dahil sa pagkalat ng virus, isa ako sa libo-libong OFW na hindi agad nakabalik sa bansang pinagtatrabahuan ko. Nagstay ako sa province ng mahigit 7 buwan gawa ng kabi-kabilaang lockdown. November 9, tumawag na ang opisina at sinabing babalik na kami sa trabaho. Kasama na ang pag-send ng ticket at visa. November 10, inayos ko na ang mga requirements ko para ako'y makabiyahe papuntang Manila. November 11 ay lumipad na ako papuntang Manila via Kalibo International Airport. Nakarating ako ng Manila 6:35 p.m. Naghahanap kami ng available schedule for RT-PCR testing. Pero dahil sarado ang mga clinic gawa ng Bagyong Ulysses, ay nakakuha ako ng appointment Friday na, November 13, 2020. Hinintay namin ang resulta hanggang November 14 ng hapon, pero hindi pa rin lumalabas. Kaya nag-email na agad ako sa opisina para i-inform sila na hindi na matutuloy ang flight dahil sa hindi pa na-release ang result ng RT-PCR. Hanggang sa dumating na nga talaga ang masamang balita. I tested positive for COVID-19. Sobra akong nalungkot, nanlumo at di maipaliwanag ang aking nararamdaman. Ganito pala ang feeling nang malaman mong positibo ka sa virus. Kinakabahan na parang ewan. Dati, napapanood ko lang ang mga balita tungkol sa mga taong naging positibo sa virus. Ngayon, ako na naman. Ang hirap isipin. Wala akong naramdaman na kahit anong signs and symptoms ng COVID-19 positive. Normal ang aking temperature. Wala akong ubo, sipon at lagnat. Ako ay isang asymptomatic COVID-19 positive. Nag-isolate ako sa loob ng 14 na araw at lagi kong minomonitor ang aking temperatura. Okay naman ang aking pakiramdam. Wala namang nagbago hanggang sa makompleto ko ang 14 days. Sobra talaga ako nagpapasalamat sa mga pamilya ko dito sa Manila.
Dahil hindi nila ako pinabayaan sa hamon na ito ng aking buhay. Lagi silang nandyan para sumuporta at umalalay. Kaya ginawa ko talaga ang dapat gawin, nilabanan ang takot at pinalakas ang aking loob. Ang hirap pala talaga pag ikaw ay isang COVID-19 positive at maraming tao ang nakakaalam at pinapakalat pa ng mga taong chismosa. Naranasan kong i-discriminate pati na rin ang aking pamilya. Wala akong nararamdaman na kahit anong sintomas ng COVID-19, pero dahil sa stress na ibinibigay ng mga taong kung ano-ano ang pinapakalat na fake news ay sumasakit ang ulo ko. Sana sa mga taong ang hilig mag-discriminate sa mga COVID-19 positive, sana isipin nyo rin kung what if mangyayari sa inyo ito o sa inyong pamilya. Hindi madali ang aming pinagdadaanan, kaya kung wala kayong maitutulong, sana manahimik na lang kayo. Gusto kong pasalamatan ang mga taong may malawak na pangunawa at mas nakakaintindi ng aming sitwasyon. Sana dumami pa ang katulad ninyo sa mundo. Salamat din sa aking mga tunay na kaibigan na palagi akong minomotivate para lumaban, magpalakas at makasurvive. Alam nyo na kung sino-sino kayo. Kailangan kong lumaban dahil marami pa tayong gustong patunayan at marating. Kailangan lang tayo magtiwala sa Diyos dahil hinding-hindi niya tayo pababayaan. Sa lahat ng mga taong nag-COVID positive din, laban lang tayo guys. Kaya natin to. Makakasurvive rin kayo. Lakasan nyo lang ang inyong loob, mag-isolate at huwag lumabas hanggat hindi pa natatapos ang inyong 14 days isolation period. Kumain ng mga masusustansyang pagkain. Kung maaari, more on fruits and vegetables. Mag-exercise at palakasin ang immune system. Mag-take ng vitamin C. COVID lang yan. Pinoy tayo. Lagi lang tayo sumunod sa mga health and safety protocols na ipinapatupad ng gobyerno.
Saan ko nakuha ang virus? Sa totoo lang, wala akong idea kung saan ko nakuha. Hindi ako lumalabas ng bahay sa probinsya, kaya sigurado ako na hindi ko nakuha ang virus sa probinsya. Tingin ko sa eroplano o pagdating ko dito sa airport sa Manila. Talagang may mga bagay na hindi natin inaasahan na mangyari. Pagsubok lamang to, kailangan nating lumaban.